Ayun guys, oh, magbabakal na ngayon.
Piste, makalayo na. At ako, piste ka, Jubin.
<laughs> Oh.
Natakot tuloy yung mga meron.
<laughs> Lumayo.
Aba, eh, kung kagaya kay Daryl, wasak yung salwal ni Daryl eh.
Oo, kain eh.
Ba, piste.
Ayun siya guys.
Yung si Bay.
Oh.
Muntik na din yung ano na.
Mag magbabakal na ngayon. Kaya ayan.
Wasak yung pantalon niya eh.
Hmm.
Ano ba?
Pa yung mekanikong maliit na lalaki.
Siya guys. Ay, mama ni Papa ni Dylan.
Ah, doon.
Ayan guys.
Bakit?
Oh.
Muntik na rin yun, wasak yung pantalon nun eh.
Hmm.
Lumipad yung talim eh.
Ayan.
Kaya, Ben, kaya sabi ko sa'yo.
Ayan siya guys.
Mabuti ka mo yung ganyan lang ay kung yung pantay.
Hmm.
Puta. Ibaba.
Hello guys, magandang umaga po sa inyo. Kumusta po kayo? Welcome to my channel, Karpinterong Gala. So ito na guys yung ating update kahapon guys, yung pin-overtime natin kahapon mga mag <clears throat> linya ng mga sa illustration. Ito na guys, so. Yan. Siyempre bubuhos tayo ngayon. Kailangan mabuhusan to ngayon kasi para matapos ito kasi maraming project naghihintay guys. Mayroon pa sa Malabon at si kapatid pa nito guys. Yan guys. Yan ang update hanggang doon to guys. Oh. Sa baba. Titingnan natin guys yung ano yung naghahalo. Ayan guys, oh. Naghahalo na sila oh. Ayan oh. Dalawa lang sila guys eh. Wala pa yung iba. <clears throat> Iba na eh.
Ito guys, oh. Ah.
Nagahang na kagabi, nagahang na eh. Eh, mismo matititik, matitikman na.
Magbuhos ngayon ng slab. Ah.
Yung matitikman.
Abay, gusto mo, gusto mo magbasa yung chat mo.
Ah.
Sabi niya, kuya, eh, matitik, matitikman ako.
Ah. Ayan guys.
Hindi matitik. Kaya mapakita ko sa chat mo.
Ano, matitikman ako.
Matitikman.
Ayan ah. Ayan.
Tanda mo tayo mapapasa. Ayaw maniwala nito. <laughs>
Ayan guys. Ito guys ah. Ayan. Ito yung bubuhusan. Ayan. Aray ko. Ayan guys. Mm. Ayan na guys ah. Mm. Ayan guys.
Huwag kang palakad-lakad ha.
Madulas dyan.
Madulas.